Naging panauhin ang mag-asawang Marian Rivera at Dingdong Dantes sa kauna-unahang pagkakataon sa Kapamilya Noontime Show na It's Showtime. Naganap ang pagbisita ng mag-asawa kahapon araw ng Sabado, December 16, upang i-promote ang kanilang pelikula para sa Metro Manila Film Fest. Mainit ang pagtanggap sa Kapuso real-life couple at binati rin ng dalawa ang madlang people. Malaki ang pasasalamat ni Dingdong na nagkasamang muli silang mag-asawa sa iisang proyekto matapos ang 13 taong hindi pagtatambal. Hindi kaila sa mga netizens na isa sa mga hosts ng nasabing noontime show ay naging kasintahan ni Dingdong kung saan naging kontrobersyal noon ang kanilang hiwalayan. Sa katunayan ay marami sa mga nakapanood sa programa ang umamin na hinanap nila si Karylle sa araw ng pagbisita ng mag-asawang Dingdong at Marian sa It's Showtime. Nagtrending pa nga ang pangalan ni Karylle sa social media app na X. Saad ng ilan sa mensahe ng mga netizens, ba't wala si Karylle? Siya pa naman hinanap agad ng mga mata ko pagpasok lang ng DongYan. Hinanap ko agad si Karylle. Sayang, sarap sanang panoorin ang pagkikita-kita nila after ng mahabang panahon. Hindi ako mahilig manood ng ganito pero hinintay ko talaga si Karylle kung nandyan. Nakatanggap rin ng iba't ibang akusasyon ang It's Showtime host sa pagiging absent dahil ani ng ilang netizens ay hindi pa siguro nakaka-move on si Karylle kung kaya ay ayaw nitong makita ang mag-asawa. Saad ng ilang netizens, dapat andyan siya para walang masabi mga marites no, para masabi na naka-move on na siya. Parang di pa yata eh. Pag ganyan ng ganyan si Karylle paghalata ang bitter pa rin. Look at Marian, okay na sa kanya ang lahat. Wala nang kahit anong galit sa puso, so meaning si Karylle di pa rin naka-move on ganun. Ilang mga netizens naman ang nagtanggol kay Karylle at nagsabing irespeto na lang kung wala ito sa araw ng pagbisita ng DongYan. Sad nila, it's called self-respect. Huwag na bigyan ng issue, it's her personal privacy. Respeto na lang natin kung bakit wala siya. Huwag niyo hanapan ng butas, hindi naman porke ayaw mo makita ay hindi maka-move on, may mga bagay na hindi pa siguro ngayon ang tamang panahon. Kwento naman ni Vice noon na nagkita na noon si Karylle at Marian, nag-hug pa nga sila. Pero si Dingdong ang hindi pa talaga sila nagkikita hanggang ngayon. Antayin na lang natin ang tamang panahon na yun. Samantala, mababasa naman sa naging post ni Karylle noong December 13 sa social media app na X na mayroon itong sakit kung kaya ay hindi muna siya makakapagtrabaho. Anya sa post, "Woke up sick so I'll be missing work for a couple of days. Stay healthy everyone."